Japan. Ayan guys, lagyan natin ng ano, pangharang dito sa ating kalamansi dyan. Malunggay para hindi siya matumba-tumba. Ito lang to siya. Ayan, nakagano na siya. Ilagay natin dito. Kailangan balance siya, guys. Ay! <laughs> Nagulat ako kasi may, ang tawag yun ay ampo-ampo sa Bisaya. Green kasi ang kulay kaya hindi ko na. Tingnan mo yung ating, ayan, malunggay guys. Para pag hanginin siya, ano, hindi siya matumba kasi ano pa, malambot pa yung kanyang kahoy. Ayan. Pwede na siya tanggalin. Ayan. Ilagay ko kasi ng bamboo para hindi maano. Ayan guys. Ang ating malunggay tree. Ayan. Yun lang po guys. Thank you for watching. Bye.